Matapos ang nakakagulat na balitang pagpanaw ng beteranang aktres na si Jaclyn Jose, bumuhos ang mga pakikiramay at mensahe ng kalungkutan mula sa mga malalapit na tao na nakasama niya sa trabaho sa showbiz industry, mga kaibigan at maging sa mga ordinaryong taong humahanga sa kanyang galing sa pag-arte. Binalikan nila ang mga nakakabilib na karakter na ginampanan ni Jaclyn at ang malaking ambag nito sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ayon sa mga kaibigan ng aktres ay malakas pa ito at walang iniindang sakit. Natagpuang wala ng buhay ang aktres sa kanyang bahay at ayon sa inisyal na impormasyon, ayon sa malalapit sa aktres ay nahulog daw ito sa hagdan ng bahay sa Loyola Grand Villa sa Quezon City. Kinumpirma rin ng talent management ng aktres ang biglaang pagpanaw nito. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng kapulisan ang nangyari at wala pang opisyal na pahayag na inilalabas ang pamilya ng pumanaw na aktres. Dahil sa biglaang pagpanaw ng multi-talented actress, hindi naiwasan ng mga netizens na ikonekta ang nagkawala ni Jaclyn sa isang hula ni Rudy Baldwin na anilay parang ito ang tinutukoy sa hula. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ay isang beteranang aktres na napapanood pa sa telebisyon na mayroong maamong mukha ang masasawi sa trahedya o aksidente. Hindi pa raw masyadong matanda ang personalidad na ito at sobra pang sikat. Nasawi raw ang artistang ito dahil hindi niya kinaya ang impact ng kanyang pagsalpok dahil sa aksidente. Buong hula ni Rudy Baldwin, isang kilalang beteranang artista na hanggang ngayon ay makikita pa rin natin siya sa telebisyon. Babae ito ay may magandang maamong mukha. Isang trahedya o aksidente ang kanyang ikakasawi. Hindi pa ito matanda at sobrang sikat ito. Dahil ito ay beteranang artista din ang masawi dahil sa isang aksidente na hindi na niya ito kinaya sa lakas ng impact nito ng kanyang pagsalpok. Sa loobin naman ni Rudy nang mabalitaan ang malungkot na balita, ay kung maaari lamang raw niyang lapitan at sabihin sa isang tao na siya ang nasa hula ay ginawa na sana niya. Ngunit hindi niya makokontrol kung paano ang pagtanggap ng isang tao kapag ipinaalam niya ito sa kanya. Ngunit hindi lahat ay nakikita niya sapagkat tao lamang siya at iyon lamang ang ipinakita sa kanya, kaya hanggang doon lang ang kanyang maibabahagi. Isa raw ang aktres na si Jaclyn sa kanyang hinahangaan at halos lahat ng pelikula ay napanood niya. Isang malungkot na balita ang kanyang pagkawala kaya anya pa ay huwag sayangin ang bawat oras ng buhay. Nagpahayag din siya ng pakikiramay para sa naulila ng aktres. Bahagi ng post ni Rudy Baldwin, kung pwede lang lapitan at sabihin ko sa isang tao na ikaw at para sa kanya ang post ko ginawa ko na, ngunit ang maging reaksyon ng isang tao ang hindi natin malaman. Ngunit ilan sa friends ko na sabi ko sa kanila to, hindi lahat nakikita ko, dahil tao lamang ako, at kung hanggang dun lang ipakita ng Diyos sa akin, ay hanggang dun lang din masabi ko.